<laughs> No, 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 no.
Paano nga kami makakaupa kasi yung tinitira ko kasi mga ganun lang, mga 3,000 ang kaya ko.
Anong gagawin natin?
Eh, gusto ko sana makaupa kami ng ano, yung pambayad kasi wala naman akong pera para.
Magkano yung pag-upa?
Meron kasi mga 5,000 lang yun eh. Yung pinakamura kasi yun eh.
5,000 kailangan nyo.
Hindi, siyempre baka 3 buwan ang sisingilin nun eh.
So 15,000.
Opo. At saka yung ano, yung makabila ko ng mga makina. May nilista kasi ako dito, sir. Matagal ko na ito nakalista eh. Inano ko lang kasi baka kailangan.
Sige, ito yung lista.
Yan ang mga gamit kasi eh.
66,000.
Opo. Kasi makina po yan. Mamatay na.
Akala ko 600. 66,000. Plus yung 15,000 pa, 81,000.
No, at saka lalagyan ko rin siya ng parang sari-sari store.
Magkano po yung sari-sari store?
Kung mga 5,000 siguro.
Akala ko kasi sir, meron ka ng kinikita at bibigyan mo sa negosyo.
Kaya nga hindi ko nga mapabalik siya dahil hindi ko siya matulungan sa ano niya, inihiling.
Ah, so gusto mo para bumalik na siya sa'yo, kailangan mabili natin to lahat.
Oo. Oo, para makapagbigay ako sa kanya, yung gusto niya.
Eh, sir, wag na lang muna siyang bumalik siguro.
Pwede naman.
Wag na lang muna, sir.
Kaya lang, naaabala ko si doon sila rin sa bahay ko pumupunta eh.
Ay, hayaan mo na lang muna siya siguro, <laughs> sir. Eh,
Eh, siyempre, gusto ko rin mag-asawa ng iba na lang kung ayaw niya.
Kaya nga, ganun na lang siguro. Mag-asawa ka na lang iba, siguro. Kung ganun, mag-asawa na muna siya iba, balik ka muna kay Sunny. Hindi, sa totoo lang, seryoso na. Ayoko po kasi mangyari na ako magbibigay ng pera sa'yo para bibilihin ko yung kanyang loyalty.
Opo.
No can do. Ayoko dahil may involvement na pera, kaya siya babalik. Kaya hindi ako papayag. Gusto ko, babalik siya ng kusa. Pagbalik niya ng kusa, kung anong meron dyan, dadatnan niya sa'yo, pagtsatsagaan niya. Yun yung tunay na pagmamahal. Ayoko naman na kaya siya babalik dahil binigyan kita ng malaking pera. Sorry, sir. Sorry, ma'am. Okay? God bless you po.